I can reveal to everybody na hopefully sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines. And it just really depends kasi may pagdadaanan ako mga test.
Pagkatapos ng 2 taong pananatili sa US, babalik na sa Pilipinas si Kris Aquino. Inanunsyo ni Kris Aquino na pauwi na siya sa Pilipinas kasama ang anak na si Bimby, ilang kaibigan, doktor, at nurse. Nilalabanan ni Kris ang maraming sakit na autoimmune na nagbabanta sa buhay at nanatili siya sa US para sa paggamot mula noong 2022. Pumunta si Kris sa US para gamutin ang mga kondisyon ng autoimmune. Sa isang update sa kalusugan, ibinahagi ni Kris ang anim na kumpirmadong kondisyon ng autoimmune: Autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, Churg-Strauss, systemic sclerosis, lupus, at rheumatoid arthritis. Binanggit niya na hinihintay niya pa ang mga resulta ng dalawang karagdagang pagsusuri sa kondisyon ng autoimmune. Nagpasalamat si Kris sa mga nagdasal para sa kanyang paggaling. "I thank all of you for your prayers. Maraming salamat po sa inyong patuloy na malasakit at suporta." Ibinahagi ni Kris ang mga dahilan kung bakit siya umuwi. "The reason I decided to go home is because I need to start my second immunosuppressant infusions in 2 to 3 weeks. It's a gentler term for chemotherapy. Emotionally, I need the encouragement and unwavering faith my sisters and cousins, closest friends, and trusted team of doctors can provide. Sadly, what was the battle to improve my health is now the struggle to protect my vital organs. This is now the fight of my life," paliwanag niya sa kanyang desisyon sa kanyang Instagram post. Nagpasalamat din siya sa kanyang mga taga-suporta, pamilya, at mga kaibigan. "Bawal sumuko. Tuloy po ang #laban," isinulat niya. Kamakailan ay kumalat ang video greeting na ini-upload ng hairstylist ni Kris na si Kimora Bernabe para sa kaibigan nito. Sa video ay makikitang excited na umuwi si Kris. Mapapanood sa video na sinabi ni Kris sa friend ni Kimora na ihanap siya ng bracelet na kakasya sa kanyang maliit na wrist. "Hi, to the friend of Ate Kimora, Jelly, is it jelly, as in jelly beans, or is it jelly, as in jealous? No, I'm sure jelly, because you are generous and loving," panimula ni Kris, na hindi na mukhang stress at pagod ang boses. "Ate Kimora said you gave a really good price para sa kanyang earrings. Okay, ako naghahanap ng bracelet. Pero as you can see, super teeny tiny, so give me a good price when we go home," sabay pakita sa kanyang braso. "Happy birthday!" ang paglalambing pa ng TV host actress. Magugunitang unang ipinabatid ni Kris noong June na kapag nagtuloy-tuloy ang pagbuti ng kanyang kalagayan ay makakauwi siya ng Pilipinas sa last quarter ngayong taon. Nitong nagdaang July ay nabanggit ni Bimby sa isang interview na babalik na sa Pilipinas si Kris sa buwan ng September o sa unang linggo ng October.